Hello guys, ito pala si J N G Vlog guys. So yung vlog natin for today is about the snow. At ipapakita ko guys kung gaano kadami ng snow sa kapaligiran ko dito sa garden ko guys. At akala ko nung two weeks ago, yun na ang pinakalas na snow sa dito sa amin. Pero guys, biglang dumating yung snow kagabi at pagising ko itong umaga, ito na ang nakikita ko guys. So dapat wala na kaming snow, dapat spring na kami guys, pero nagpahabol pa itong snow sa amin. Sawang-sawa na kami guys sa snow. Tingnan nyo guys, papakita ko. Good morning neighbors! So, ayan na guys, ito na yung resulta. At ngayong umaga, ito na nakikita ko guys. Tingnan nyo guys yung rose ko, nabalot na naman ng snow. Ayan, para siyang mga bubbles <laughs> sa ibabaw ng ano ko, ng rose. At ito na guys yung, kasi tingnan nyo guys, dati wala na ito siya. Nakikita ko na yung mga tanim ko na tumutubo na siya kasi may parating na nga na bulaklak. Dahil nga pa-spring na kami guys. Pero nawala. Nawala siya guys. Hindi pa, nagsawa na kami guys sa ano, sa snow. <laughs> Gusto na namin ng spring para hindi na kami magtiis sa sobrang lamig dito guys. Oh, tingnan nyo guys sa taas. Yan ang mga puno. Hindi kami makapag-barbecue dahil may, hindi pa summer dito sa amin. Ayan. Ito. Dito ito guys. Dito ito guys sa ano ko, sa labas ng ano namin sa bahay, sa garden ko na maliit. Ayan. Tingnan nyo guys. Wala na. Nung ano lang, nung kahapon, talaga itong nakita ko na to guys siya, wala nang snow. Tingnan nyo isang ano lang gabi. Yan. Para siyang mga bubbles guys dyan oh. Wala na. Balot na naman. At alam nyo guys, nag-umpisa na nga ako mag ano, yung nagpapatubo ng ano, tanim na gulay. Kasi plano ko kasi, dahil na ano na nga, akala ko last na yun ang snow nung nakaraang ano, one week ago or two weeks ago ba yun. Kaya nagpatubo na ako ng maaga. Ngayon, ang problema ko dyan, hindi ko pa yan yan malipat-lipat. Kasi dapat ano na eh, spring na kami. Oh, rose namin yan.
Grabe guys. Parang ito siya. Ah, sandali. Parang ito siya, oh guys. Yan oh. Tumubo na yan guys. Ayan. Tumubo na ito siya guys. Tumubo na siya. Ano yan? Tulip ito guys. Tulip. Ayan. Tumubo na yan guys eh. Pero nabalot na naman siya. Tumubo na yan siya. Mabigyan na sana kami ng ano, bulaklak. Itinabunan na naman ng snow. Ayan, medyo mahangin. Wala tayo, ano ngayon, gloves. Malamig. Ayan, dito yan sa amin guys. Pero ang maano siya guys, masarap yung snow dahil hindi siya ma mabigat. Mabuhaghag siya oh. Mabuhaghag siya. Para talaga siyang mga bula. Ito na yung white Christmas. Guys, ito na yung ang kapaligiran ko ngayon. Ngayong araw ay Miyerkules. At mamaya mga eight forty-five yung pasok ko. So may time pa guys ako magkuha ng video para ipakita ko sa inyo guys. So ito guys yung buhay dito sa Norway pag winter. Ayan, kailangan balot na balot tayo dahil di tayo makalabas pag hindi tama ang suot natin. Kasi mapoprosin talaga tayo guys. Ayan, ayan. Yung kapitbahay ko nagtanggal na ng snow dyan sa daanan namin. Pero ako nagbibideo. <laughs> Ayan. Wala nga ako tayo mag ano yung upuan ko. Grabe guys. Pero maganda siya guys. Kung isipin nyo guys, napaka-amazing talaga yung snow. Pero dapat hindi naman lagi lang <laughs> ganito. <laughs> Ayan. Ang ganda siya guys. Ayan, yung daanan namin na ano na, natanggalan na. Kapitbahay namin yan nag ano, nag-espada. Yung nagdakot, I mean, nag-alis ng ano. Tapos yung kapitbahay ko nga, nag ano na nga siya, inayos na nila yung tiras nila dyan. Kasi nga, inisip nga namin na spring na. So, kaya yung kapitbahay ko nag-ayos na, pero nabalot na naman ng snow yung kortina niya. <laughs> Ayan. Maganda siya guys, kung tutusin. Napaka maganda talaga maglaro ng snow. Maganda sila pag anuhan. Ayan guys. Papasok na yan sa ano. Sa Pilipinas tubig ang papasok. Sa amin dito, yung snow ang papasok. Ayan guys. Grabe, grabe sa snow. Puti na ang kapaligiran namin guys. Ayan. Tingnan nyo guys. Oh my God.
Mas, masyado ngayon matagal yung snow sa amin. Grabe. Maano mo talaga yung beauty ng kapaligiran. Mag-change talaga. Mm. So ngayon, pag winter, yan ang ano, view namin dito. Puti. <laughs> Mag-change ang kapaligiran. Ayan. Ano ba yan? Dapat tinatago ko ito siya. Kasi pag naulanan or ganun, masisira ito, sayang. Mas masaya na ko yan guys kasi na wala nang snow. Nakikita ko na yung lupa ngayon. Ay nako, wala. Hindi ako pwede pupunta doon kasi nakaganito ako. Papasukan ako ng ano, mabasa ako. So, titingnan ko din doon sa ano, papunta sa amin. Doon sa trabaho ko. Pakita ko sa inyo guys yung mga mga seeds na pinatubo ko na. So, ayan na guys, yung pinatubo ko na mga seeds. Ito siya guys, yung hulabtob ito siya guys. Sweet na ano siya, na hulabtob. Ito naman siya guys, yung mga kamatis. Kamatis ko yan. At ito naman yung kalabasa. Meron ako dito yung pipino, anay, uh, ampalaya. Dito kilinagay, hindi pa siya umano, tumubo, at dito hindi pa siya tumubo yung ampalaya. Pero yung kalabasa ko, malalaki na siya. So paano yan guys? <laughs> Hindi ko pa yan, hindi ko pa ito pwede siya malipat. Hindi ko pa yan pwede malipat dahil nga yung snow pa guys. <laughs> Ayan. Wala tayong magawa. Ay, ay, ay. Ito lang talaga yung buhay ng winter sa Norway. Isang iglap lang, puti lahat ang kapaligiran. Para talaga siya mga bula. Lalo na tingnan pag nasa ibabaw ng ano ng puno, yung snow, para siyang mga bula. Ayan. Yung kapitbahay ko nga, nagputol na siya ng yung mga kahoy dyan. O, tingnan nyo. Inis na lang siya. Wala na ito siya, guys. Isang idlap lang, guys. Isang idlap lang. Ito na kagad ang resulta. Grabe.
Jeg veit ikke helt om jeg hadde huska hvordan jeg skulle hvor hvor jeg skulle sette fingra hen hvis jeg hadde fortsatt, faktisk.
Så hva satser du på nå?
Isang gabing snow lang, balot na ang lahat.
Jeg har jo alltid hatt lyst ønske og ønske å kunne spille både piano og gitar.
<laughs>
Jeg har en gitar i huset, men den ligger pent oppå bokhylla.
Ayan.
Aldri for sent. Begynn med det.
Punta na tayo guys sa trabaho.
Lykke til, Kari. Ha det.
Bawal ang tamad-tamaran.
Ukens Joker presenteres av ukens nabo.
<laughs> Kahit malamig ang kapaligiran, kailangan mong lumabas kasi kung tamad ka, hindi ka mabuhay dito sa abroad.
Hei, jeg heter Ronny Kleveland og jobber på en brønnbåt som har Joker Onarheim i Sunnhordland som nabo og proviantleverandør. Vi er til sjøs nesten tjuefire sju og kan ikke alltid planlegge hvor og hvor tid vi legger til kai.
Ang abroad, madaling sabihin, pag abroad maraming pera, hindi lahat totoo.
Men de fantastiske Joker-damene stiller opp til alle døgnets tider og leverer varer der vi til enhver tid befinner oss.
Kailangan magkaroon ka ng pera, kailangan mong kumayod.
Fantastisk er òg Vekas Joker, som er fem hundre gram Tine Norvegia til bare trettini nitti.
Joker, den gode naboen. Ja, vi er to pakker.
So hanggang dito na lang guys. Thank you for watching and please subscribe my channel, J N G Vlog, at huwag magkalimutan mag-like. Thank you and God bless you all. Bye-bye!